Parekoy, magandang hapon. July fourteen, alas singko ng hapon. Nahaponan ako parekoy. Nabutan akong hapon. Bali ngayon, thirty-two DAFI. Yung mangga ko, yung edad niya, thirty-two dias. Mula doon sa pag-induce. Ito na yung may mga ano siya, may mga butil na. Oh, ito, medyo malinis. Sana tuloy-tuloy yan. So ngayon parekoy, magwaswas ako. Itong uh, patay-patay na yung bulaklak niya ito, ito, malalaglag na yan. Kaya iwas, wasingan kabali yan, eh. Yung tawag waswas. Iwaswas yan. Yung iba na uh, maliliit na mga butil, malalaglag yan kasi mahina ang kapit niyan. Oh, kasi marami sila eh. Yun. Ang matira yan, ang matibay parekoy. Ito kaya nito, marami to. Ilalaglag lang yung iba dyan. Huwag kang mag-alala na mahulog yan kasi talagang malaglag yan. Kasi ano yan siya. Kulang yan siya sa kapit. Mahina yan siya. Walang silbi kabali yan. So pag yung matitira talaga itong medyo malaki kagaya nito. Yan. Titira yan. eighty percent yan. Itong ito fifty fifty to, may matira may hindi. Kasi ano yan, sa kulang sa kapit siya. So magwaswas na ako parekoy, kay hapon na. Ako din ang mag-isa. Solo flight pa rin to. Parekoy, ito yung tubig gagamitin ko. Medyo lagpas na siya konti sa kalahati. Baka magtaka ka parekoy, ibang kulay yung tubig. May ano yan, may humus yan. Anong tawag doon? Humus na siguro. O humus nga. Yung plant stimulant. Nilagyan ko kasi wala akong pulyar ngayon. Hindi ako gagamit ng pulyar ngayon kasi wala ako, hindi ako nakabili. So ito yung gagamitin ko parekoy. Yung medisina ko, halos parehas pa lang sa ginamit ko dati. Wala tayong budget. Hanggang makaya lang. Titingnan natin. Ito. May bago lang akong isa. Ito, Benefit. Ito ginamit ko, Benefit parekoy. Insecticide yan. Contact lang yan. Tapos ang timplada nito, dyan, timpa ko lang ng ano to, three hundred o two fifty milliliters kasi mahigit kalahati lang yan. Kung matapang lalagay nito, eight hundred sana o six hundred lang, balik kalahati three hundred o babaan ko konti two fifty, three hundred to two fifty. Ih, lah, okay, nakatapon man parekoy oh. May basa, may lason. Malason tayo nito. Tapos ito pa rin, kartap. Oh, Dalawang ilalagay ko. Kahit medyo kalahati lang yan. Kasi tapos dalawang one hundred grams. Tapos itong Serenade, yung fungicide. Yan. Yun pa rin. two hundred lang ilalagay ko. Tapos itong Tango fungicide na contact, oh, systemic. Isang ilalagay ko, isa tsaka may kalahati. Oh. Isang one hundred grams, kalahati one hundred fifty. So yun lang. No, yun lang i-ano ko dyan. Bole, bale pa kayo, diretso-diretso ko na to kasi hapon na. Unahin ko lang tangko. Baho pa naman ito. May mask pala ako, di pa na ako nagmask. Hapon na. Kartap. Ihalo ko muna pa kayo. So, lagay ko to. Iubos ko na to, konti lang to eh. two hundred. two hundred milliliters yun pare ko eh. Tapos ito, ano natin? Ito one hundred. one hundred to.
two hundred fifty lang nilagay ko pare ko sa benefit. So okay na. Kunting halo na lang. Yay, medyo takbo-takbo tayo pare ko kasi medyo malayo yung pinanggalingan ng makina. Kasi yung tubig, doon ako kumuha ng tubig sa may dyan sa may malalim din nga parang batya na ano, malaki. Doon ako kumuha ng tubig, medyo malalayo ito sa may puno, kaya tumakbo ako pagkuha ng nozzle kasi nakaiwan yung nozzle doon sa may puno. So ngayon, inisprayan ko ng pare ko eh. Titirahin ko ng maigi para mahulog yung mga patay-patay ng mga bulaklak niyang walang laman na. Hmm. Para maging malinis yung tangkay doon. Pero hindi naman to talaga malinis lahat. Kasi may maiwan pa dyan, may matigas pa, hindi kaya ilaglag sa one spray ko. Kasunod na naman, maging malinis na yan. Saka yung makikita natin yung mga ano na lang, yung mga butil o mangga na medyo, medyo lalaki-laki na yan mga susunod na linggo. Hmm. Maganda sana to kung kuan yung yung may isa sana kung medyo matapang-tapang na medisina. Kasi ano to eh, yung waswas ba, may mga butil-butil na kasi dyan eh. Pag <clears throat> nadapuan ng ano yan, yung lampinig o sisid fly, magkaroon ng kurikong o mga buti-buti. Eh wala pa tayo, hindi ako nakakuha ng pambili. So yun lang muna ginamit ko, benefit. Pang ano naman din yun yung benefit, yung pang ano din sa sisid fly. Kaso yung tinira ko ng twenty-five out twenty-six DAFI to, uh, yung medisina ko simple lang. Pero ayos lang naman kasi hindi naman to nakaranas talaga ng binugbog sa ulan. Pero mayroon din tong, may nakikita din ako medyo may tama rin sa buti o may itim na bunga dyan ng mangga. Pero hindi naman siguro lahat yan. Maano na talaga natin yan mga pagdating ng forty, forty-five days. Makikita natin yan kasi malaki-laki na yan.
Timing talaga yung panahon pare ko eh. Yun nga sinasabi ko nga, kahit magaling pa tayo dyan sa ano, iba't ibang klase ng mga medisina, pero pag wala ka sa timing, pag minalas-malas, wala pa rin, hindi pa rin mangyayari yung ano natin, yung gustong gawin. Kahit anong klase mang medisina ang ilagay natin, pag naabutan tayo ng malakas na ulan sa hangin, bugbog sirado yung mangga natin, lalo na pag blooming. So ngayon, na timing maganda yung panahon, nasa tamang tama lang yung pag ano ng full moon o bitay ng buwan, medyo sumunod yung panahon, no? Kasi minsan kahit full moon o mga two days o three days before full moon, may mga ulan, may mga malalakas na ulan. Pero ito ngayon, kulimlim lang, ma-, maulap, pero hindi talaga bumagsak yung ulan. So pasalamat, salamat din ako na maganda ang panahon. Yung mangga, medyo masaya-saya yung ano niya, yung pagtubo o pag-blooming niya, kasi hindi siya na stress. Walang malakas na hangin, walang malakas na ulan. So minsan, yun nga, pag tumitira tayo pag wala sa timing, lalo na sa buwan, yung <clears throat> inaano ko yung ano talaga ng buwan, doon ako nagbabase. Kasi pag hirap, mahirap tumira ng magpapabulaklak ka o mag-induce ka ng new moon. Kasi ang katapat niyan pagdating sa blue moon, ah, sa blue moon, pagdating sa full bloom ng mangga, andun sa walang buwan. O paano pala yung buwan, kaya umiiwas ako niyan kasi alam mo na, pag new moon o papunta sa mga ilang iba-ibang ano ng sitwasyon ng buwan, paglabas ng buwan, maano yan, medyo malapit sa ulan yan, madalas umuulan yan. Kaya ang binabasihan ko diyan talaga parte sa pag full moon, mga five days, three days o sa pagdating ng full moon, kailangan mag-induce na ako kasi bali ang twenty-five days umpisa ng blooming hanggang thirty-two days, nasa kalapit talaga ng full moon yan, sakop ng full moon. So ito ngayon, tamang-tama, maganda ang ano, panahon. Mas lalo pa sanang maganda kasi maganda na yung panahon, mas lalo pa talaga mag-, maganda kung maganda din talaga din yung medisinang ginagamit ko. Kaso lang yun nga, kailangan talagang bibili tayo, may budget. So yun nga lang, shuffle-shuffle yung medisina natin. Mayroong isang medyo mataas, mayroong isang, yung iba naman medyo Ano lang, pang pa alis o pabugaw-bugaw, paabog ba o paamoy pabaho-baho dun sa mga mainsekto para mahilo naman sila. <laughs> Kahit di sila mamatay, mabulag o mahilo-hilo sila, siyempre aalis din sila dyan. Pero mga ilang araw lang din nga lang, mawawala yung bisa doon sa medisina pag medyo hindi masyadong mahal. Pero okay lang kasi sabayan din natin ng ano, dasal. At saka kung may time, pausok-usukan ng ano dyan sa palibot, paikot ng puno ng mangga, magpausok tayo. May mga daming damo na buhay o ano, sindihan natin para mausok. Siyempre aalis din niya yung mga ano dyan kasi mausok na ano yung mata nila, medyo maha-apdi. Tayo nga pag nakaano ng usok, eh, masok sa mata, nahapdian tayo. Yun pa kayong mga insekto dyan. <laughs> Pag nakaano sila ng usok sa ano natin, usukan natin yung puno. Huwag naman ilagay talaga sa ilalim kasi pag masyadong umapoy, masusunog yung ano, naiinitan yung mga bulaklak o yung bunga na, hindi na mamamatay. So pag mag-ano din kayo, kung maglagay kayo ng pausok, medyo palayo-layo lang din. Titingnan din kung saan yung rumbo ng hangin, so yung puntarya ng hangin, siyempre doon mo lang ilagay din na talagang pag umusok papunta doon sa may puno. At saka pare ko, eh, nakikita din yun yung puno ng mangga, hindi talaga nag, parang palamuti yung bulaklak ba, kasi yung hindi nakasabay-sabay yung flashing ng mangga. Kaya yung namulaklak lang dyan, yung medyo magulang na. Kasi yung iba dyan may bagong labas na nagflashing, kaya hindi talaga magbulaklak yun kasi mabata pa yun. Kaya hindi lahat o hindi talagang buong buo yung ano namulaklak sa papag-induce ko. Pero okay lang, at least mayroon mayroon tayong ma ano, yung mayroong mga bulaklak na nakalabas. Kasi yung iba nagpa-flashing, medyo bata pa yung ano, ibang udlot dyan. So yun nga lang pare ko, hanggang dito naman tayo. Sa sunod naman mga five to six days, mag-follow up naman tayo ng uli ng spray. So maraming salamat. God bless us. Magandang hapon.